Magandang umaga mga katikim. Ngayon ay alas nuwebe kwarenta ng umaga. Ayan. Timpla na natin tong ano, ipiprito ko lang to guys. Ayan, asin at paminta. Ayan. Dagdagan natin ang paminta guys. Tapos, i-mix natin. Maglagay tayo ng isang itlog. Ayan. At saka cornstarch. Ayan, mix ulit natin. Ayan, na-mix ko na guys. Set aside ko lang muna to. Dito naman guys ay maglagay tayo ng cornstarch. one cup. Ayan. Half cup na harina. Lagyan natin to ng paminta. Chicken powder. Ayan, na-mix ko na. Lagyan natin dito sa chicken. Ayan, ibuhos lang natin dito guys. And then, mix natin ulit. Ayan, na-mix ko na guys. Iprito na natin. Let's fry the chicken. Ito namang corned beef brisket guys ay lulutuin ko sa pressure cooker. Ito ay marinated na. Wala na akong ilalagay dito guys na seasoning. Ayan, hinugasan ko yung plastic. At nilagay ko din dito yung tubig. Tapos nagdagdag ako ng konting tubig. Ayan, pakuluan lang natin to guys. At baliktarin natin itong manok. Dito naman sa isang kawali na maliit guys ay magluluto ako ng isang pirasong bangus. Ayan. Ito yung ulam ni Lola. Niluto ko lang to guys sa konting mantika lang. Ayan. At nakaluto na ako ng fried chicken. At ito naman guys ay napigaan ko na at nahugasan na din. Ayan. Ito yung samya. Ito naman yung para sa corned beef. Ayan. Check natin guys kung luto na itong corned beef. Uh, malambot na guys yung corned beef kaya naglagay na ako ng carrots at saka patatas. Ayan, lagay ko lang siya sa mga gilid-gilid. At takpan ulit natin at pakuluan ulit guys. Ah, dito naman sa kawali guys ay magluluto na ako ng ginisang ampalaya. Ayan. At dito naman sa isa ay nagsalang na ako ng sausage. Ayan, naglagay na ako ng one fourth na Knorr pork cubes. And then, lagay natin itong ampalaya. Ayan, haluin lang natin to guys. At itong ampalaya guys talaga napakabilis maluto. Dahil sobrang nipis ng hiwa niyan. Ito na nga, luto na to. Naglagay na ako dito ng itlog.
Ayan, takpan natin. At ito naman sausage guys ay binabalik-baligtad ko para pantay yung luto niya. Ayan, mahina lang yung apoy nun guys. At itong ampalaya guys ay luto na. Luto na rin itong sausage guys, kaya iniwa ko lang ito sa apat. Ayan, ganito lang kalalaki guys. Ito na nga, tapos na. Ilipat ko na to sa lagayan. Ayan, marami pala siya. Lima piraso lang to guys, pero napakadami na pag nahiwa. At isasangag ko naman guys yung bahaw. Ayan, isang platong bahaw. Tirang kanin namin kahapon. Pag marami kaming bahaw guys ay sinasangag ko. At kung konti naman guys ay pinapatong ko siya sa bagong sinaing. Ito na nga, tapos na. At itong corned beef naman guys ay nilipat ko dito sa kawali. Binawasan ko siya ng sabaw kasi napakaalat. Ayan. Tapos nagdagdag lang ako ng konting tubig. At hiniwa ko na rin itong karne guys, pero ibabalik ko pa rin yan sa kawali. Ayan, hiniwa, hiniwa ko lang siya ng ganito. Ayan, medyo manipis guys para ano siya, madali siyang kainin. Ayan. At napakalambot din pati niya. Ito na nga guys, sinalansan ko lang siya. At ilalagay ko dito yung napa cabbage at saka itong carrots at saka patatas. Ayan. Lagay na natin guys itong napa cabbage. Ayan, hiniwa ko lang siya ng ganitong size. At takpan natin hanggang sa maluto. Ayan, ito na guys yung chicken na natira. May kumain na. At sausage, sinangag, at saka ampalaya. At itong corned beef ay luto na din guys. Ayan. Thanks for watching mga katikim. Kain po tayo ng tanghalian. Salamat and God bless po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.